Kaya, one five. Oh my goodness. Hindi siya bagay. <clears throat> Bumibili ako ng tsinelas na pang panglakad-lakad para mapalitan naman tong aking mga lumang tsinelas. one six. Ito, thirty percent din to. Miss? Itong ano, itong dito, thirty percent. Magkano tong ano? Itong one six na yan?
one one twenty, ma'am.
Yun, bumibili akong tsinelas.
one one twenty.
Sa discount na yun sa thirty percent?
one six siya regular.
Oo, one six yung regular. Yun sana yung gusto ko kanina. Diba maganda? Yun ang ito. Pero parang type ko to. Ito kasi goma. O, di ba parang ang linis ng paa ko, no? Maputi. Oh, ayan siya.
May black pa yan dyan.
Ito na lang.
Ay,
O, di ba?
sa'yo natin sa mesa.